Hi guys! Welcome back to my channel. This is your Teacher Nim. Today, pag-aaralan naman natin kung paano ba tayo nagde-divide ng numbers na ang sagot ay may remainder. This lesson is requested by Chita Rendon. Okay, let's begin. Let's have this given, 68 divided by 3. Ang 68, yun ang ating dividend at yung 3 naman ang ating divisor. Kung napanood ninyo yung una kong ginawang tutorial video on how to divide a number with 2-digit divisor, eto na yung kasunod niya kasi doon wala akong binigay na example na may remainder ang sagot. So, ngayon, iyon ang ating pag-aaralan. Okay, let's begin. 6 divided by 3. Ilan bang 3 ang makukuha natin doon sa 6? We have 2. Sulat mo yung 2 doon sa tapat ng 6. Then followed by multiplication. 2 times 3 is equal to 6. Tsaka mo to isubtract. 6 minus 6 is equal to 0, pero wag na nating isulat yon. Then bring down 8. Okay, next, 8 divided by 3 is equal to 2. Makakakuha tayo ng dalawang 3 dun sa 8, kaya 2 ang sagot natin. Next is multiplication. 2 times 3 is equal to 6. Then 8 minus 6 is equal to 2. So itong 2 na to, dahil wala nang kasunod dito na digit na pwede nating i-bring down, ito yung remainder. Okay? So 22 remainder 2. Paano natin ngayon malalaman kung tama yung sagot natin? Ito naman yung checking. Okay, so dito na tayo ngayon sa checking. Paano ba natin malalaman na tama yung sagot natin na 22 remainder 2? Ang sagot sa 68 divided by 3. Dun sa una kong ginawang tutorial video na napanood ninyo, wala tayong remainder. Eksakto yung sagot natin doon. Ang ginawa lang natin ay minultiply lang natin yung quotient by the divisor. So this time, ganun din ang gagawin natin. You have 22. So yung whole number muna ang isusulat natin. Okay? 22 times 3. Isantabi muna natin yung remainder na yon kasi mamaya meron tayong gagawin para malaman natin na tama ang sagot. 3 times 2 is equal to 6. 3 times 2 is equal to 6. Now, ano gagawin natin sa remainder? I-add natin. Plus 2. 6 plus 2 is equal to 8 and bring down 6. Kung nagtama ang sagot mo dito sa checking, dun sa dividend, tama ang sagot mo. Okay? So, gagawin lang natin, katulad dun sa una kong binigay sa inyong example, Kung napanood ninyo yung una kong tutorial video, ganun lang din ang gagawin ninyo. I-multiply nyo lang yung nakuha nyong quotient by the divisor at saka nyo i-add yung remainder. Then, pag nakuha mo na same lang yung sa checking at yung dividend mo, then your answer is correct. Okay, let's have another. I have here 469 divided by 11. So, ilan bang 11 ang makukuha mo dun sa 46? Okay, kunwari ito ay 10. Mag-estimate tayo, 10 ito, tapos 40 ito. So, meron ka makukuhang 4. Okay, so ilagay mo dito 4 sa tapat ng 6. Bakit? Kasi 46 ang idinidivide natin by 11. Okay, next. 4 times 11, we have 44. And subtract 6 minus 4 is equal to 2. And 4 minus 4 is equal to 0. Or simply 46 minus 44 is equal to 2. Then bring down 9. Baba mo yung 9. And ilan bang 11 ang makukuha mo doon sa 29? Dalawa. So ilagay mo doon, 2. 2 times 11, have 22. Tsaka mo to isubtract uli. 29 minus 22 is equal to 7. So may 42 ka dito na quotient, tapos remainder 7. Okay? Para ma-check mo kung tama ang sagot mo, i-multiply mo yung 42 by 11. Ito na tayo sa checking. So katulad lang din ito dun sa unang tutorial video natin. 42 times 11. Apply mo na lang yung identity property of multiplication dyan kasi 1 at 1 naman ang multiplier. Kopyahin mo na lang yon, 42. Usod ka ng isa doon, 42. Okay? At saka mo i-add, bring down 2. 4 plus 2 is equal to 6. Bring down 4. So, nakakuha tayo ng 462. I-add natin yung remainder na 7. Okay? Ito yung ating nakuhang remainder. 2 plus 7 is equal to 9. And ibaba mo na lang yung 46. 469 is the same with your dividend. Therefore, 42 remainder 7 na quotient is correct. Okay, subukan naman natin tong 35 divided by 2 na mag-a-add tayo ng 0. Kung halimbawang may remainder, mag-a-add tayo ng decimal point, tapos mag-a-add tayo ng mga zeros. Paano ba yun ginagawa? 3 divided by 2 is equal to 1. 1 times 2 is equal to 2. 3 minus 2 is equal to 1. Bring down 5. So, meron kang 15 dito. Divide mo yung 15 by 2. 15 divided by 2 is equal to 7.
7 times 2 is equal to 14. And 15 minus 14 is equal to 1. So, may remainder kang 1. Kung mag-a-add tayo ng decimal point dito at 0, yung decimal point na to, kopyahin mo dun sa quotient mo and bring down 0. Okay? 10 divided by 2 is equal to 5, and 5 times 2 is equal to 10. 10 minus 10 is equal to 0. Now, paano natin mache-check kung tama ang sagot natin kapag ganito yung ginawa natin, yung nag-add tayo ng decimal point at 0? 17 and 5 tenths times 2. 2 times 5 is equal to 10, so 0, carry 1. 2 times 7 is equal to 14 plus 1 is equal to 15, so 5, carry 1. 1 times 2 is equal to 2 plus 1 is equal to 3. May isa kang decimal point dito. So, 1 decimal place, lagay mo doon. So, the answer is the same with your dividend. So, ito, tama din yan. Okay? So, it's up to you kung paano yung gusto mong maging sagot. Tama din yung una nating ginawa na naglagay tayo ng remainder. Tama din naman ito na naglagay ka ng decimal point at nag-add ka ng 0. Kung halimbawa naman di eksakto yon, mag-add ka ulit ng isang 0 dito, bring down mo doon. Kung wala nang katapusan yon, stop ka na. Okay? I hope nakatulong sa inyo ang tutorial video na to. Kung meron pa kayong ibang request ng mga lessons, comment lang kayo sa baba. Don't forget to like this video and subscribe ka na din para updated ka sa lahat ng tutorial videos ko. Thank you and stay healthy!